Hello mga kapandoy, magandang hapon at uh, once again welcome sa ating channel. At tayo ay uh, bibigay ng konting update regarding dito sa ating uh, earth pan na kung saan uh, yung unang uh, inilagay natin dito na nine hundred mula doon sa five thousand na survival noon, yung remnant noon, inilagay natin sa isang area. Pero ang kata, uh, samang palad nung nag-uulan, umapaw at na nalipat sa ibang uh, kahon. So ngayon, kahapon na sinubukan naming uh, mag-harvest. Ito yung sinusorting-sorting natin nung nakaraan, pero halos hindi natin masorting dahil nga siguro naging mata, ma, ano, mahirap, nakakailag or uh, yung mga hito ay umaano dun sa putik. So, may makukuha konti lang. So yung sorting nun is parang hindi sorting, hindi nagawa. Kaya nga lang dito kahapon nakakakuha kami ng medyo marami at yung five months na yon may tumitimbang na ng apat na piraso sa isang kilo. So ngayon kapandoy, sa pagsusorting, dahil nga lahat ay sinort lahat ay sinortingan ko tong area na ito. Yan, sinortingan ko. Ito mga kapandoy ay uh, <clears throat> medyo putik to, putik. Pero pagdating dito kapandoy, ito sinasabi ko, mayroon ng konting uh, bato, lupa. Pinadaan pa rin namin ng net ito. Pas part of namin sorting. At uh, pati ito mga kapandoy, dito ang uh, nalungkot ako dahil doon sa pagsusorting namin, kasi masorting makuha yung malalaki, uh, maraming namatay. Bakit kapandoy? Ano? Kaya mga kapandoy, yun ang wag na wag na gagawin sa ating earth pan kung ang kondisyon ng ating earth pan ay ganito. So bago natin tuloy mga kapandoy, ay yung mga kaibigan natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, uh, subscribe kayo at uh, samahan nyo kung explore o samahan nyo kung matuto dito sa ating inanong earth pan, kasi sa susunod na mga taon at uh, kung nakikita nyo, ito hito na ito, ito hito na rin na nakalagay dito. Kung tututalin natin ang laman ng naipakawalang hito dito mga kapandoy is uh, nasa five thousand pieces. Pero kung hindi ako nakamatay, namatayan ng mga marami mga kapandoy, ito mga nasa twelve thousand ang total order. Ito may hito rin dito pero hindi ko nilagyan ng hito ito. At uh, yung hito na napunta rito sa area na ito is galing dito sa kabila. Dahil nga, tingnan nyo, nung nag-uulan ng matagal, lumipat. Kaso, dyan lang naman sila. Kaya nga kapandoy, hindi ko uh, nilagyan ng hito yan kasi kung sakali, dyan ang drain, drain ko, drain. Pero sa next year kapandoy, pati yun nandun sa likod na yon, i-develop na natin. At doon sa kabila pa, doon sa mga kapandoy, doon, area na yon, uh, magiging fish pond pa. Kaya magiging doble ito. At balak ko, dahil nga hindi pwede yung sorting sa area ito, at ito pagka pinaano ko, hindi rin magiging area, uh, magiging maganda ang hito rito. Dahil pag, pag nag-sort ka, mas marami yung uh, mamamatay. So ang balak ko mga kapandoy, mula rito hanggang doon sa may gabi na yon, doon sa may gabi na yon ay tilapia. Ah, so ang ilagay natin tilapia. At uh, itong karamihan na ay lalagyan natin ng hito. Pero depende rin mga kapandoy, baka mamaya mas may makukuha tayong mga fingerlings sa B F A R ng tilapia. Pagka dadagdagan natin ng tilapia. Ang maganda, i-develop muna natin. Then, ano natin. O nga pala, balik tayo sa topic natin kanina. Bakit nagkamatayan sa, pag, sa pagsusorting dito? Ang ginagawa namin na pagsusort mga kapandoy, dahil sa bukal ito, hindi namin dinidrain through water pump. Oh, bukal kasi ito mga kapandoy. Kung titignan natin, maagos, maagos yan. Maagos ito. Uh, titignan natin, maagos ito mga kapandoy. Doon na barahan. Ayan. Maagos yung mga kapandoy. So bukal ito. At uh, sabi ko nga, saka ano na lang ito nagkakaroon ng uh, bumababa na lang ito pagdating ng February, gano'n. At so tama, kung mapapaka, mapakawalan natin ng August ito, tamang-tama, December, January, February, at uh, yun ang last uh, harvest natin. Ngayon, bakit man nagkamatay mga kapandoy? Dahil ito mga kapandoy ay hindi putik. May putik siya, pero kung titignan mo, dahil nung nagpahukay ko, ito mga kapandoy, bato. Ngayon, dahil ginamitan namin ng ano, ng net, yung mga isda sa pagsusorting, maraming nagasgas, nagasgas.
Yung mga nagasgas na yun mga kapandoy, hindi naman namatay doon sa araw na yon, kundi bumilang pa ng mga tatlo hanggang apat na araw saka mo nakita na may uh, namatay. So, anong lesson doon mga kapandoy? Ang hito, wala siyang kaliskis. So, ibig sabihin, pagka nasugatan ng konti yun, lalala ng lalala yun eh. Diba? Sugat yun, hindi naman naghihilom, hindi katulad ng katawan ng tao na kayang gumaling. Pero sa, sa, sa hito, oh, hanggang sa lumala-lumala, mamatay. So, extra careful ang ano natin pag hito, nagasgasan, nagalusan, yun ang ikamamatay ng hito. Ang nakita na lumutang noon, bukod pa doon sa hindi lumutang, is mga halos thirty piraso na mga four to five inches na mga kapandoy. Nasaktan doon sa tatlong beses namin na uh, paghatak doon sa lambat, nagasgas sa bato. Pero hindi naman namatay doon sa sunod na araw, kundi sa mga ilang araw pa, at saka nakita yung mga namatay. Ngayon, malaking makakatulong doon para malaman natin doon sa mga kinukuha natin fingerlings, dapat naging maingat din doon sa mga supplier natin ng fingerlings. Maaring kung bara-bara yung pag-handle nila, kasi buhay naman pag-handle, pag-scoop nila, paglipat sa plastic or pag sa, sa ano, sa mga lagayan bago i-deliver sa inyo or bagong pimpick up, at bara-bara o kaya paghuli nila, konting sak, uh, gas-gas lang doon mga kapandoy, mamamatay yung fingerlings. So, yung mga dati na naghihito, dati ng mga kumukuha ng fingerlings, hindi nyo man napapansin mga kapandoy na hindi naman namamatay kaagad-agad nung pag ano nyo, pag uh, pakawala nyo doon sa fingerlings eh. Kinabukasan, may namamatay pa isa, isa. Pero three days, four days, tignan mo, dumarami. Bakit? Anong nangyari kapandoy? Dahil nga doon sa tinamo nilang maliit na gasgas sa kanilang katawan, yun ang papatay sa kanila. At yung mga ganun na open wound sa mga ating uh, mga fingerlings ay madaling uh, ma-infeksyon pag na, lalo pagka mayroong uh, sign ng uh, punggos. Yun ang gustong-gusto ng punggos na kapitan. Oh. Pero kung kahit na may sign of punggos ka, kung yung uh, hito mo ay healthy, hindi naman basta-basta kakapit yung punggos mga kapandoy eh. Kasi may, may, may mga defense mechanism naman yung mga balat o ano ng uh, hito para hindi siya kakapitan lang yan pagka nagkaroon siya ng konting sugat, konting wounds, at yun mag, uh, mag-i-infect na yon. So, uh, ganun ang nangyari mga kapandoy. Kaya pili natin ng mga fingerlings sa ating uh, Uh, mga supplier, dapat uh, tignan natin yung maingat kung paano mag-handle. Hindi yung salok na lang ng salok, hindi natin alam na kaya yung pagkamatay, hindi na namamatay kagad, pero it takes three to four days saka namamatay. So mga kapandoy, pagka ang sinortingan natin o yung pinang ano, fish pond natin, mas preferred siguro tilapia dahil may kaliskis, pero uh, pagka hito, antayin na lang natin hanggang sa mag-harvest natin. Huwag na tayo mag-sorting. So yun lang at ang ating uh, update o ay uh, nakitang uh, mali doon sa pagsusorting dahil maraming namatay, at uh, sana may natutunan kayo. Yung mga kaibigan natin na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe at uh, uh, palagi niyo panoorin ating mga na- na-upload na video. Maraming salamat.